Hello guys! Isa na namang recipe ang abot kaya ng ating mga bulsa, less than 50 pesos lang ang halaga ng mga sangkap at may 48 piraso ka na ng bite size na puto Calasiao. Masarap din ito guys, ito yung madalas na ipinang-partner ng dinuguan. Ito po ang kumpletong listahan ng ating sangkap at ang mga estimated na presyo nito. Gawin natin ang tangzhong paste, pagsamahin lamang ang 1/2 cup na rice flour at ang 1 cup na tubig. Haluin o tunawin muna ang rice flour bago buksan ang apoy. Lutuin sa pinakamahinang apoy lamang hanggang maging paste na ito. Kapag ganito na pwede na ito at itabi muna natin at palamigin. Pagsamahin ang mga sangkap, 2 cups rice flour, 3/4 cup sugar, 1 teaspoon yeast, 1 teaspoon baking powder. Haluing mabuti. Paunti-unting ilagay ang 1 1/2 cup na tubig. Ilagay na natin dito ang ginawa nating tangzhong paste. Haluin lang natin itong mabuti, yung wala na talagang buo-buo. Maigi ding sasalain ito para maging mas makinis ang ating mixture. Takpan, at itabi muna ng mga isang oras o hanggang magkaroon na ito ng maliliit na bubbles. Number 307 ang nakasulat sa likod ng gamit kong molder, at pairan lang natin ito ng konting mantika. After 1 hour nagbubbles na siya at maaari na natin itong lutuin. Kalahati lang sa ating molder ang inilagay kong batter.
Dapat kumulo na ang tubig sa ating steamer bago natin ito isalang. Niluto ko ito sa medyo mahinang apoy lamang sa loob ng 10 minutes. After ng 10 minutes, naluto na ang ating maputi at cute na puto Calasiao. Sana nagustuhan nyo ang recipe na to. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe nitong maliit kong channel, pakipindot na lang ang like at ang subscribe button. Nakakatuwa ang recipe na to guys kasi less than 50 pesos lang ang halaga ng mga sangkap tapos nakakagawa na tayo ng 48 piraso. Ang ganda nito guys, puting-puti ito, sobrang cute niya, masarap at malambot ito. Maraming salamat sa panonood guys, hanggang sa muli.